If someone has zero experience, as in wala talagang alam sa pag-a-ads, anong first step mo para sa kanila?
Play around with the software. Play around. That's the best thing to learn. Ako, kahit nagbebenta ako ng course, I believe in my heart, in my soul, sa buong kaluluwa ko na you can learn the best kung i-apply mo siya and gagawin mo actually. Mas marami kang matututunan doon kaysa sa isang course. If wala ka naman pambili ng mga course na mamahalin, ang daming libreng tutorial sa YouTube on how to navigate the ads manager. Sobrang dami. Kuha ka ng isa, tapos gawin mo, follow mo, screen by screen. I guarantee mas marami ka pang matututunan doon compared sa mga expensive masterminds or courses na mabibili online. That's my number one recommendation. Just try. You don't even have to publish your, or mag-publish ka ng ad, tas patayin mo din para hindi siya tumakbo. That's the first step na pinakakailangan yung gawin.
Di ba to test an ad, kailangan nila ng payment?
Oo, yun. Mag-add lang kayo ng payment method, debit card, credit card, or even GCash. Mag-fund kayo ng 10 pesos or ng 100 pesos. Kasi hindi naman yun mako-consume kapag pinatay mo yung ads or hindi mo talaga siya pinublish. Kaysa mag-invest kayo ng malaki sa mga masterminds or courses, yung money na yun, i-fund nyo na lang sa Facebook ads. 100 pesos, 50 pesos para makapag-start kayo mag-practice nung interface. That will go a longer way compared dun sa pag-i-invest ng malaki.